Kanina, ang Israeli Defense Forces ay naglunsad ng isang nakakadurog na mga airstrike sa maraming lungsod at bayan ng Lebanon, kabilang na dito ang southern suburbs ng Beirut, na minarkahan ng isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ang pag-atake na ito ay bahagi ng isang malulupit na kampanyang militar ng IDF na nagresulta sa malawak na pagkawasak at pagkawala ng maraming buhay sa Lebanon dahil sa pagkampi ng Hezbollah sa Hamas na nag-udyok sa Israel na gawing impyerno ang malaking bahagi ng Lebanese. Ang mga airstrike ng IDF kanina ay talaga namang winasak nito ang maraming lungsod na may mga ulat na nagpapahiwatig na maraming mga pasilidad ang nadurog, kabilang na dito ang isang 11 palapag na apartment sa lugar ng Tayune na isa ng lungga ng Hezbollah. Dahil sa sobrang lakas ng bomba, tuluyang gumuho ang mga gusali na pinuntirya ng Israel na ang usok ay bumulusok sa syudad at nagdulot ng malawakang pagkataranta sa mga residente. Ang militar ng Israel ay nagbigay ng mga babala bago ang mga pambobomba na pinapayuhan ang mga sibilyan na lumikas sa mga lugar na tinukoy ng IDF bilang mga pasilidad ng Hezbollah upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Subalit sa sobrang tigas ng ulo ng mga taong ito, na imbes na umalis sa mga targeted site ng Israel, ay lumapit pa ang mga ito sa pinangyarihang lugar upang masaksihan ang mga pambobomba na isinagawa ng Israeli Air Force. Inikutan din ng fighter jet ng Israel ang silangang bahagi ng Beirut na dahil sa mga nakuha nitong intel tungkol sa pagre-recruit ng mga panibagong sundalo ng Hezbollah, ang bahaging ito ng Beirut ay humantong sa matinding pagsabog na walang pag-alinlangang hinulugan ng Israeli Defense Forces ng air-to-ground missile. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na kumpirmadong hindi nakaligtas ang 10 mga mandirigma ng Hezbollah, kabilang na ang mga sibilyan na nadamay sa mga pag-atake na ito dahil sa impluwensya ng mga terorista sa iba't ibang lungsod at bayan ng Lebanon.
Ang opisina naman na ito sa Beirut, Lebanon ay hindi nakaligtas sa kamay ng IDF, na ayon sa ating mga nakalap na balita na ang gusali na ito pati na ang mga kalapit na mga pasilidad ay ginawa ng imbakan ng mga armas ng Hezbollah na nagresulta na ngayon sa malawakang pagkawasak. Ang mga pagsalakay na ito ng IDF ay nailarawan sa matinding poot at galit dahil sa kaliwa't kanan ng mga airstrike na nagtatarget sa maraming kuta ng Hezbollah. Matapos ang mga pag-atake, tumambad sa maraming Lebanese ang wasak-wasak na mga kabahayan, na nagkalat ang maraming debris sa lungsod at ang dating masayang populasyon ng Lebanon ay napalitan na ngayon ng matinding kalungkutan. Ayon sa militar ng Israel, na matapos nilang bombahin ang lungsod ng Dahia sa Lebanon, ang ibang mandirigma ng Hezbollah ay lumipat sa ibang syudad upang ipagpatuloy ang mga gawain nitong terorismo na walang pagpipilian ang Israel kundi habulin at tugisin ang mga ito gamit ang mga malalakas na bomba. Bagamat may mga nadamay na mga sibilyan sa mga pag-atake ng Israel, nilinaw ng IDF na kailanman ang Hezbollah ay hindi nakipaglaban sa Israel ng harap-harapan, na ginagamit ng mga militanteng ito ang mga inosenteng tao upang gawing panangga sa lumiliyab na kampanyang militar ni Netanyahu sa Lebanon. Higit pa rito, binigyang diin din ng Israeli Defense Forces na ang gobyerno ng Israel ay hayagang tinanggihan ang mga alituntunin na inilabas ng international na komunidad tungkol sa isang tigil putukan matapos ang pagsawalang bahala ng Hezbollah sa mga naunang pahayag ng Israel tungkol sa pagsuko ng grupo. Na ngayon ang mga Israelita ay determinadong ubusin at tapusin ang inumpisahang digmaan ng mga teroristang ito na nagpapahiwatig ng pangmatagalang digmaan sa Lebanon. Ang mga pahayag na ito ng Israel ay sumasalamin sa mga pagsisikap ng bansa na lumpuhin ang lahat ng banta sa Middle East upang maging mapayapa ang mamamayang Israeli sa hinaharap. Samantala, ang ground unit ng IDF ay walang takot na pinasok ang lugar ng Aadaisit, isang bayan na matatagpuan sa Marjayoun District ng Southern Lebanon, na ang IDF ay gumawa ng isang makabuluhang pag-atake at pagtugis sa mga militanteng Hezbollah sa bayan na ito. Ayon sa ulat mula sa militar ng Israel, na ang mga pagsalakay na ito ng militar ay humantong sa matinding komprontasyon ng magkabilang panig, na sa dami ng mga teroristang nakaposisyon sa mga gusali, ay nagkaroon ng mga kaswalty sa panig ng IDF, na ang matinding bakbakan ay nag-udyok sa IDF na tumawag ng fighter jet upang bombahin ang mga teroristang pinaghandaan ang pagpasok ng Israel. Ang pagtawag ng mga Israelita ng backup sa digmaan ay nagresulta sa malagim na pagkatusta ng mga militanteng Hezbollah na sa lakas ng air-to-ground missile na bumagsak sa kalupaan ng Marjaayun ay talaga namang nadurog ang mga gusaling pinagtataguan ng mga teroristang grupo.
Sa nakalipas na 24 oras, ang mga aksyong militar ng Israel sa malaking bahagi ng Lebanon ay naging matagumpay dahil sa maraming lungga ng Hezbollah ang napasabog nito, pati na ang mga pasilidad ng armas ng grupo na walang pag-alinlangang winasak ng Israel. Ang mga kaganapan na ito ay nagdulot ng malaking inis sa pamunuan ng Hezbollah dahil sa araw-araw na lang itong nawawasakan ng maraming mga pandigmang kagamitan, pati na ang malaking pagkalugi nito sa militar dahil sa sunod-sunod na itinumba ng IDF ang maraming tuta ni Qasem. Sa kabilang anggulo, lumabas ang mga ulat na nagdedetalye sa matagumpay na airstrike ng Israel sa isang sikretong nuclear facility ng Iran, na ang operasyong ito ng IDF ay nakatarget sa nakatagong lakas na armas ni Khamenei na matatagpuan sa loob ng Parchin Military Complex na humigit kumulang 20 kilometro sa timog silangan ng Tehran. Ang mga airstrike ay nailalarawan bilang isang mahalagang aksyong militar ng Israel upang hadlangan ang mga ambisyong nuklear ng Iran. Iniulat ang mga pambobomba ng Israeli Defense Forces na nagresulta sa malawakang pagkasira sa gusali ng Taleghanto, isang pasilidad ng nuclear na humantong na ngayon sa matinding pagkadurog, na ipinapasikat pa ni Khamenei na ang programang nuclear nito ang wawasak di umano sa bansang Israel. Ang kuha mula sa satellite imagery ay sinuri ng iba't ibang ahensya ng intelligence at kinumpirma na ang mga site ni Khamenei sa nuclear ay naging abo na dahil sa tindi at lakas ng mga bombang pinakawalan ng IDF. Bilang karagdagan sa Taleghanto at ang tatlo pang mga istruktura na nauugnay sa paggawa ng ballistic missile ay kumpirmadong winasak na din ng Israel. Na ang operasyong ito ng mga puwersang Israeli ay nagmarka sa isang kritikal na dagok sa mga pagsisikap sa pagpapaunlad ng nuklear ng Iran na ipinakita ang kakayahan ng Israel na mag-aklas sa mga lugar na napakasensitibo sa loob mismo ng balwarte ni Khamenei. Habang tinatahak ng dalawang bansa ang walang katiyakang sitwasyong ito, nagbabala ang mga eksperto na maaaring mangyari ang karagdagang mga paghaharap ng militar kung mabibigo ang mga pagsisikap sa diplomatikong resolusyon. Ang potensyal para sa paglala ng salungatan ay nananatiling mataas, lalo na sa nakikita ng Iran ang sarili nito bilang malaking banta sa gobyerno ng Israel, na ang Iran ay posibleng gumanti sa mga ginawa ng Israel, lalo na ang pagwasak ng IDF sa pasilidad ng nuklear ni Khamenei. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.